Problema. Kailangan din ng tulong para makagawa ng isang craft journey game. Ano pang hinihintay natin? Tara na sa craft room! Bye, Peggy! Ingat kayo!
Morning guys, magluluto na tayo. Nalabas ko lang yung lulutuin ko dito sa ref. Lulutuin natin ngayon. Maglagay muna ako dito ng bawang. Tapos yung galunggong. Kahapon ko to nabili guys. Hindi ko lang siya naluto kasi nagsopas ako kahapon. Lagay muna natin dito. Yan. Tapos, meron ako ditong tuyong kamyas guys. Lagay natin.
Lagay tayo ng asin. Konting tubig. Hindi na ako maglalagay ng suka guys kasi meron namang kamyas. Yung pinatuyong kamyas. Yan. Sasalang na natin sa apoy guys. Hinaan lang natin yung apoy guys para hindi masunog. Ayan na po guys. Konti na lang yung sabaw niya. Tapos yung isda, medyo naluto na siya. Ilalagay ko na yung gata. Yung gata ko nga pala guys, ito. Naka-freezer siya. Okay na yan. Buo-buo. Meron pa pala ako ditong gata. Naka-pack siya. Ayun, hindi na. Maglalagay akong konti nito. Lagyan natin guys ng sili. Hinati ko lang sa dalawa. Siya nga pala guys, tingnan niyo siya. Oh, ganyan. Hindi ko siya patutuyuin guys. Kasi gusto ni Kuya Prince yung medyo may sabaw-sabaw. Yung gata nga pala sa na nabibili guys, ng Coco Mama. Ano siya, creamy siya, kaso lang hindi siya katulad ng totoong gata na nabibili sa palengke, yung kinakayod. Yung ano siya, creamy, kaso hindi siya yung parang naglalangis. Yun, ganun siya guys. Ayan oh. Guys, matutuyo lang sabaw niyan, pero hindi siya naglalangis. Hindi katulad yung nyug na kinakayod. Ayun, pagka medyo natuyo na siya, naglalangis yung sabaw niya. Ayun, ganyan lang yan. Kaya hindi ko na yan patutuyuin guys. Okay na yan. Takpan lang natin para maluto yung siling green. Meron nga pala ako ditong sitaw. Kasi yung isa kong anak hindi kumakain ng ganyan. Yung sa kanya, adobong sitaw na lang. Hello guys, lulutuin ko na yung sitaw. Magigisa na po tayo. Bawang tsaka sibuyas. Tapos ng sitaw guys. Lagay po tayo guys ng toyo. Tapos yung oyster sauce.
Ready, get set, go!
Paminta. Tapos takpan lang natin.
Ano lang
Lagay tayo guys ng tubig. Konti lang para hindi masyado maalat yung adobo natin. Haluin ko lang. At ayan na po guys. Luto na po ang adobong sitaw. Salamat sa inyong panonood.